Good morning mga idol. Ayan, kakatapos nga lang natin magdilig sa ating mga halaman. Bibidyoan natin yung mga tinanim natin dyan, mga halaman, mga patola. Ayan, yung papaya. Nabuhay na rin siya, oh. Saka yun. Meron pa dito tayong mga tanim. Ayan, papaya pa yan. Ito ang tinatawag na luyang itim. Yan, hindi yan yung kaparehas ng luya na ginagamit natin sa mga kusina. Yan, papaya pa. Yan, papaya. Tanggol. Meron mga pala tayo dito mga tanim-tanim pang ibang ano. Yan, mga luyang itim yan, oh. Yan, mga toba-toba. Yan, kangkong. Kangkong yan mga idol. Dito sa dulo, meron din tayo mga tinanim dito mga yan, luya. Luyang itim din yan, oh. Papaya. Malalaki na sila. Guyabano. Yan, guyabano. Yan mga idol, dito yan sa ano, tabihan lang ng pader. Meron pa tayo ditong guyabano. Patola. Yan. Patola, guyabano. Nagdais na silang dalawa. Saging, kabindis. Yan mga idol, oh. Mga tinanim natin patola nung nakaraan. Tanlad, patola ulit, tanlad. Ayan, malalaki-laki na sila, oh. Ready na yan para gumapang.
Yan, patola ulit. Yan sa mga baybay ng pagit sa mga ano pala, may bakuran. Kalamansi. Yung patola, gagapang na yan, no? Meron na siyang baging para gumapang. Ay, nalayos yung isang papaya. Bali, nabuhay yung isa. Ayan mga idol, oh. Gagapang na to, makapal na yung dahon niya. Kaya mga kalamansi. Patola ulit. Yan, makapal na yung kanyang dahon. Patola. Ito, makapal na ang kanyang dahon. Gumagapang na. Yan. Marami tayong mga kalamansi dito na rin nakatanim. Kalamansi. Bingo! Kinalat mo na naman yung basura dito, ah. Gwawalis tuloy ako. Video lang to.
Ah, video lang. Kapasay ko tatay gilid.
Video upload naman. Bigo! Kinalat mo yung basura doon, ah. Mga alaga namin, idol na makulit. You know. Bingo! Basura doon inakot doon sa may kwan. Harapan, sa may terrace. Kaya mga idol, napakita ko na sa inyo yung tinanim natin patola nung nakaraan. Nadiligan na natin yon. Tapos na rin magdilig. Magkakape-kape naman tayo ngayon. Kape tayo, kape. Kaya ba? <coughs>
Tapos tayo naka-green ngayon.
Parang happy birthday sa atin na. Green parehas. Ganda ng sikat ng araw. Oh. Kape muna, kape. Yung pinakita ko sa inyo mga tanim kanina, nandun yun sa mga paligid. Sa may ano ng bakuran. Yun, nandun yun. Doon lang sila. Para pagka gumapang yung patola nating tanim, sa bakod na lang sila gagapang. Ah, umihi.
Si Arthur yan, doon.
Dumi. Nakita ko eh. Tihayang tihaya doon sa may kuhan. Yung tulog. Puyat nga siya. Kada ano, naririnig ko kagabi panay tahol. Itong lamesa baka umulan eh. Sayang pag nabasa. Kape muna tayo.
Hindi na ako pinag-luto.
Kape muna tayo mga idol. Ah, nag-CR nga si Bingo doon oh. Galing doon.
<laughs> Layo naman. Naabot eh.
Yung mga luyang ano, tinanim natin, di sila maselan. Yung buhay na yun nandun agad oh.
Buhay.
Pati yung guyabano, hindi rin sila maselan itanim, ilipat. May isa lang ako na layas doon na ano yun, papaya yun. Siguro nadali yung ugat niya.
Pero ano yung ano ibabaw?
Yung isa, dalawa yan yung puno eh.
Ah, dalawang puno.
Yung isa buhay. Pero yun lang isang yun.
Yung dalawa hindi pa nililipat pala.
Oh, yung dalawang maliit doon. Isip ko nga kung saan sila lilipat eh. Doon na lang ulit sa pag ano no.
Dikit mo na lang dyan sa kanila. Eh. Dikit-dikit tuloy.
Doon maganda sa may likod na yan.
Saan?
Wala pa doon eh.
Ah.
Wala pa doon. Doon ko ilagay yung dalawang. Oh!
Ay, talaga dito ba?
Talagang dito ka pa. Dami-daming pwestuhan dyan.
<clears throat>
<laughs> Dito pa talaga.
Dito ka pa talaga tumalikod ah, para magdumi. Tulo, yung alaga namin na yung makulit oh, yun. Talagang
Dito pa talaga. Tumalikod eh. Oh, matigas ng ulo.
Yan, talagang tigas na ang ulo.
Oh.
Parang kailangan ng itali. Ayaw na sumunod sa tawag.
Bingo kaya?
Bingo! Kapal pala naman ng buhok ko.
Walang pasok ang opisina sa Manila. Ah.
Wala ngayon. Diyan siguro meron. Meron diyan. Dahil sa Lisian eh, pag walang pasok sa Maynila, dito meron.
Mm.
Tapos bukas may pasok na lang sa Maynila, dito naman ang wala.
Oh, dahil ano eh, walang dating.
Walang dating eh. Dwarf na saging pala yun. Parang ano pala yun, yung Cavendish.
Alin?
Yung saging na yun. Kaya pala ang itsura niya parang lakatan. Yun yung pag nainog eh, dilaw na dilaw.
Mm.
Kung yan yun.
Taba naman, laki na yun. Pero ilalim medyo ano pa.
Na ang lasa niya eh, hindi masyadong matamis. Pero sabi nila matamis daw yan. Baka iba yan dun sa Cavendish. Pero si Bingo may pinuntahan dun.
Oh.
Nangangalakal doon, dinadala dito no.
<laughs>
Mahilig siya maghakot eh. Na mamaya yung pera ng kapitbahay makita niya, hakutin niya rin dito.
Ay, dalawa lang naman pala to.
Ha?
Dalawang puno lang. Sakto pala doon sa pinag-alisan. Lipat natin itong papaya mga idol doon. Ayun, madali siya makuha. Lipat natin dito. Dito na lang ulit, no? Yan. Parang mababaw. Malalim talaga. Ano yan, matibay ang puno. Lipat, lipat. Anong papaya? Saan pa talaga kami? <laughs> Lipat na naman. Ayan. Diba? Lipat agad. Ayos na mga idol. Ilipat natin kasi tatayuan yun dyan ng mansion eh. Mini mansion. Ayun, tapos si Payaba naman, wawalis-walis. Wala na akong lilipat, no?
Yung ano na lang.
Yung ano, kamansi. Lipat ko.
Yan.
Yung kamansi.
Wala, ano pa yan sa mga
Ah, ito, papahukay natin yung mga idol. Sayang tong puno na to eh.
Ano ba yan?
Durian. Papalipat natin dun sa pagitan ng bakuran. Papahukay ng buo to. And durian yan mga idol.
Ito mo yung ano, oh. Yung laman na nga to. <clears throat> Sabaw.
Oo nga pala.
Na dinadaga.
Kaya pala tumatalon doon.
Oo. Pero kung wala yan sa matalunan dyan mga sanga.
May sanga kasi eh.
Yan, tatrabahuin ko yan sa sunod.
Maalis yung sanga.
Putulin ko yung mga yung maaari niyang gapangan.
May sanga na dyan. May kasi ano yung okay.
Bingo! Kulit eh. Kaya galing to, oh. Busog na busog eh.
Okay.
Baka binigyan daw, pinakain. <coughs> Oh, busog eh.
Sigma, ang dami na eh.
Kinain to. Kinain yan doon ng kuha.
Na.
Mababa lang din kaya wala. Medyo pataba. Lowest na lowest na lowest yan yun. Ang tulog niya eh. Hindi ko parang liloray. <laughs> Ito siguro ba? Bingo! Busog na eh. Kahit di ka na pala pakainin, marunong ka namang hanap ng iyong pagkain.
Katagal lang.
Ubos na ang kape mga idol. Tanggol! Ako mag-aano nung doon sa harap.
Magahan.
May sinain ka naman na dyan, oh.
Nagsaing pa kala ako.
Lagi, maaga pa naman.
Ano oras na?
Mamaya na. Wala na.
Parehas tayo ng green ngayon. Bingo! Saan ka galing ha? Saan ka kumakain? Kinakain ka doon? Hmm? Alpasan ko na lang kaya kayo ni Tanggol. Kay
Sarili.
pagkain ng inyo. Parang mga ano nito, pinagpuputulan. Yung ano niyo, bungot.
Kasi di na.
Hmm?
Sige pa, sige pa, sige.
Kaya nga.
Oo, mga tapos.
Kulit eh. Kung magwalis ng ano doon.
Mali.
Ako na.
Saan? Ah. Ang baliw din si Buboy. Hindi pala nang
Hindi na ako mahirapan dyan managin. Kaya nga. Bahala ka na dyan. Kain ako. Kain ako ng ganyan eh. No. Padala natin si Maggie yan. No.
Ang ganda pala dyan. Alam mo yung ano, yung dating mga panungkit nila sa nila.
Oo. Pare.
Pinaka
Kawit pala, kawit.
kawit.
May tinanim ka dito?
Mga kamatis yan.
Ah, sibuyas dyan.
Ay, yung ano?
Ha?
Oo.
Tapos ako salita na salita kanina.
Yung malay mo, kahit dito pa.
Ayan o, tingnan mo. Ayan.
Laro.
Buti siya na kung nag-iwan siya ng ginto dito ang ngipin niya. Tatagain niya lahat yan.
Ibinigay pa daw ni ano yun.
Ayan, tingnan mo idol, oh. Inaabangan nga ng aming ermat at siya'y gusto niya maka inom ng sabaw nito. Inunahan naman siya, oh. Loko yung daga na yun, siya ang nangunang-una dito. Hinihintay nga ni ermat namin na gumulang-gulang at para mahigop yung sabaw. Yan. Ang ginawa niya.
Pero magkano na ako dito? Tindahan.
Pwede. Habang walis-walis, pawis-pawis. Yeah! Ah! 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 Sabi pag sinakyan yung walis, nalipad. Ba't ito yung sinasakyan ko? Hindi naman nalipad.
Sira.
Oh?
Diba? Salang lang.
Walis.
Bingo! Ah. Eh, busog na busog eh. Oh. Bingo! Laki ng tiyan, busog na busog. May kinakain to doon. Meron, oh, busog na busog oh. Meron itong kinakain doon. May binalikan na naman siya eh.
Meron, baka may tinapon dun yung ano. Baka may tinapon dun yung
Kaya mga idol, oh, tingnan mo, busy-busy pa, magbi-business na yan. May freezer na yan kami dito.
<laughs>
Ay, may freezer na nga pala, kaya lang maliit.
Maliit yung freezer natin.
Yung Fuji Denso ang magandang freezer. Ayan oh.
Mangungutang tayo sa ano.
Happy birthday Green sa atin. Mangutang tayo sa Royal Star. Eh, pinaplano-plano ko pa na magpunta doon. Royal Star. Matutuluyan na yata.
Pero, sa Royal Star.
Wala pa tayong pangkas eh. Kaya ano lang muna. Credit, credit.
Sarap na makahanap ng pesto dyan sa ano.
Kanto no. Kanto ng biga.
Basta may ano siguro 50 mil eh. Ayos na yan.
Maganda na yun.
Puhunan ka ng
Puhunan pa lang yun.
puhunan pa lang. Wala pa eh. Kailangan magnegosyo ka.
Luluto din sa payaba. Oh.
Ano? Oh, tas bingo. Kaya yun. Nalahuli.
Ayusin na natin itong ating sasakyan.
Ah.
Okay mga idol, lilinisan ko muna yung aking tsinelas na yon. Hanggang dito na lang muna ang aking video. Huwag niyong kakalimutang mag-subscribe, like and share. Maraming salamat. At ako'y mag-LS muna.